Lumabas na ang Weak Hero Class 2 sa Netflix at talagang ikinagulat ng mga fans ang intense nitong ending. Marami pa ring tanong ang hindi nasasagot, at ang eksena sa mid-credit ay tila nagbigay ng malaking pahiwatig na may kasunod pa. Kung ikaw ay isa rin sa mga nagtataka kung ano ang susunod na mangyayari, narito ang lahat ng alam natin tungkol sa posibleng Weak Hero Class 3. Nagdagdag pa ng excitement ang actor na si Park Ji Hoon sa isang interview kung saan binanggit niya ang posibilidad ng Weak Hero Class 3. Nang tanungin siya tungkol sa ikatlong season, sinabi niyang kung magugustuhan ng mga tao ang Season 2, malaki ang posibilidad na magkaroon ng Season 3. Bagaman hindi siya nagbigay ng kumpirmasyon, sinabi niyang habang ang karakter niya ay papalapit na sa huling taon ng high school at patuloy na lumalaki, maaaring maging maganda ang kwento nito tungkol sa susunod na mga taon nila sa high school. Ibinahagi rin ni Park Ji Hoon na kahit tungkol sa mga estudyante ang Weak Hero, kakaiba ito dahil ipinapakita nito kung paano nila hinaharap ang kanilang mga problema. Ang mas malalim na pagtalakay dito ay maaaring maging mas kapana-panabik. Matapos nating makita si Sion na makahanap ng tunay na kaibigan, binigyan tayo ng Weak Hero Class 2 ng bittersweet na pagtatapos. Nagising si Suho na talaga namang nakakaiyak sa tuwa, pero namatay naman si Baek Jin na nag-iwan ng malaking posibilidad para sa isang Season 3. Ngayon malaki ang tsansa na makita nating lalong lumapit ang samahan ni Suho at ng barkada, at maaaring magsimula silang mag-imbestiga kung ano talaga ang nangyari kay Baek Jin. Bukod pa dyan, binigyan tayo ng mid-credit scene kung saan tinangkang i-recruit ni Choi, ang tinatawag na CEO, si Shang Jay para palitan si Baek Jin. Ibig sabihin, posibleng may kinalaman si Choi sa pagkamatay ni Baek Jin. Tinanggihan ito ni Young Jae sa pagsasabing, "Hindi ito romantic enough." Pero sa totoo lang, parang may pagkabaliw siya. Kaya malaki ang posibilidad na bumalik siya para lang guluhin ulit si Sion. At hindi pa doon nagtatapos. Ngayong wala na halos ang Union at lumalakas ang Jiang High, malaki ang tsansang maging target sila ng mga bagong kalaban. Ganyan kasi talaga ang takbo ng mundo sa Weak Hero. Ngayon tingnan natin ang ilang mga teorya kung ano ang maaaring mangyari sa Weak Hero Class 3. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon tungkol sa Season 3, pero sana'y dumating ito sa lalong madaling panahon. Isa sa mga pinakainaasahan ng mga fans sa Season 2 ay ang paggising ni Suho, pero nakita lang natin ito sa pinakadulo. Yun ay dahil kailangan munang ipakilala ang mga bagong karakter at panibagong storyline. Kung ang Season 1 ng Weak Hero ay parang backstory, ang Season 2 naman ay parang simula ng mas malaking arc na hindi pa tapos. At ngayong gising na si Suho, halatang halata na sasama siya sa kaibigan niyang si Sion sa Jiang High. Hindi naman si Suho ang tipo ng tao na naghahanap ng paghihiganti, pero kung buhay pa si Baek Jin, posibleng magkaroon ito ng redemption arc. At hindi ko alam kung kayo rin, pero parang may kakaibang tension kina Suho at Bomsok. Parang may crush ito sa kanya. Siguro ito rin ang dahilan kung bakit siya naging seloso kay Yang Yi.
Ang panahon at personal na pag-unlad ay maaaring magpabago kay Bom Shok at maaaring bumalik siya para humingi ng tawad, bagamat malabo na mabalik pa ang dati nilang samahan. Sa kabilang banda, maaaring maging close na kaibigan ni Suho sina Humin at ang bagong teammates ni Si Yun dahil pareho sila ng personalidad at estilo sa pakikipaglaban. Kapana-panabik sigurong panoorin silang magtulungan at magtiwala sa isa't isa sa susunod na season. Ngayon naman, pag-usapan natin si Shang Jay. Nang unang lumitaw si Lee Jun-young, Seong Jae, sa Weak Hero Class 2, nagulat ang marami. Isa siya sa mga top young actors ngayon kaya nakakagulat na gumanap siya ng medyo supporting role. Pero kung iisipin, baka tinatayo lang siya ng show bilang major antagonist sa susunod. Kahit hindi interesado si Seong Jae na makipagtulungan kay Choi, alam natin na si Choi ay isang malaking tao sa istorya na laging nakukuha ang gusto. Kaya posibleng mapilitan si Seong Jae na makipagtrabaho sa kanya. Pero kahit hindi man, gusto talaga ni Seong Jae ang laban, lalo na kung malakas ang kalaban, kaya gusto rin niyang harapin si Si-yoon. Ibig sabihin, malamang na babalik si Seong Jae at baka nga may rematch pa sila ni Si-yoon. At kung iisipin natin ang isang matinding twist, paano kung magbago ng panig si Seong Jae? Paano kung makipag-alyansa siya kay Si-yoon at sa iba para sa isang matinding laban ng mga bata laban sa mga matatanda? Grabe yun kung mangyayari. May mga tanong din kung babalik ang mga karakter mula sa mga naunang season. Particular na sina Yang Yi at Seok Dae na maaring magkaroon ng mahalagang papel sa ikatlong season. Si Yang Yi, na naging malapit kay Suho, ay hindi na muling nakita mula nang makoma si Suho. Posibleng pinili niyang lumayo na lang sa mundo ng karahasan, pero kung lalong lalala ang laban at lalabas ang mas mabibigat na kalaban, maaaring bumalik siya para tumulong o magbigay ng emosyonal na suporta. Mayroon ding si Seok Dae, pinsan ni Yang Yi, na nawala matapos ang unang kalahati ng Season 1. Akala ng lahat ay side character lang siya. Pero posibleng may ginagawa siya sa likod ng mga eksena, baka nga kaalyado siya ni Choi. Kung kailangan ni Nasion ng lakas para labanan ang mga adult syndicates, malaki ang maitutulong ni Seok Dae kung kakampi siya. Ang pagbabalik ng mga dating karakter ay magdadagdag hindi lang ng lalim sa kwento kundi pati ng mabibigat na emosyon. Tungkol naman kay Humin, hindi natin masyadong nakita ang pinagmulan ng friendship nila ni Baek Jin. Maaring gawa ng kwento ang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay ng landas. Kung babalikan ito, maaring magbigay ng motibo kay Humin para harapin si Choi. Si Humin ay hindi mahilig makipag-away, pero dahil ang tema ng Weak Hero ay tungkol sa mga underdogs, posibleng makita natin siyang lumaban para sa tama. Sa isang interview kasama ang Screen Rant, nagbigay ng sariling mga ideya sina Park Ji Hoon, Sion, at Choi Min-young, Jun Taek, kung paano maaaring paikutin ang kwento ng Season 3. Bagamat hindi nila makumpirma ang susunod na season, gusto ni Choi Min-young na ipagpatuloy ang growth ni Jun Taek, lalo na kung paano siya magpoprotekta sa mga kaibigan niya.
Si Park Ji Hoon naman ay nag-imagine ng senaryo kung saan ang karakter niyang si Si-yoon ay mawawalan ng mga kaibigan at posibleng maging rebelde ito. Isang malaking pagbabago ito para kay Si-yoon na dalawang season nang lumalaban para sa hustisya. Ngunit linawin natin, mga personal na haka-haka lang ito ng mga aktor. Ang final decision ay nasa kamay pa rin ng creators at sa kung paano tinanggap ng audience ang Season 2. Kaya ikaw, anong masasabi mo? Makakakita ba tayo ng Weak Hero Class 3? Ibahagi ang iyong mga teorya at saloobin sa comments. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas maraming updates tungkol sa Weak Hero. Sana'y hindi tayo masyadong maghintay pa.